Hello guys! So, bali dito, nasa seven eleven muna kami. Naghihintay sa aming sasakyan. Yan, yan sila.
Five hours later.
Ah, so bali dito nga pala, nag-start na yung aming lakaran papuntang bundok ng Mount Batulao. Dito lang yan sa Nasugbu, Batangas. So bali dito is nasa peak ah, eight na kami. Na kung saan pwede ka dito mag-C R. Yan. So kita, diba, ang daming tao, ang daming umakyat this time.
Ha? Dito ka.
Mm, yung mga oras na ito, sobrang lakas ng hangin, kaya huminto muna yan sila dyan.
Eh, si Mampat, tatago. Ba't tatago kayo?
Bakit nga ba tayo umaakyat ng bundok? Ah, minsan kasi napapaisip ako, bakit ako umaakyat ng bundok? Siguro, ang uh, para mawala ang problema or para mm, panandaliang mawala ang problema. Dapat, ah, dito kasi sa bundok, kapag umakyat ka is nakaka-relax. Nakaka-relax ng isip, nakakawala ng problema kahit panandalian lamang. Kasi dito is nakapokus ka lang kung ano yung trail na dinadaanan mo para hindi ka mahulog, diba? Minsan napapaisip ako eh, bakit ko ginagawa ito? Siguro iba rin yung fulfillment na na-achieve mo or naakyat mo yung bundok na ganito, diba? Lalo na kapag pinag-uusapan, uy, nakaakyat ka na sa ganitong bundok. Diba? Siyempre, meron kami pagmamalaki na nasubukan mo rin ang experience na ito.
Sure.
Ah, tsaka marami kang makikitang bagong kaibigan dito. At higit sa lahat, yung magandang view na makikita mo rito.
Shit, nakakatakot ah. Uy! Uy! Yun epic.
Yun ang kasama ko. Yun sila. Akyat. Yo! Ito yung ginagawa namin.
Dito, nasa peak na kami. Sobrang dami ng tao. Yan, makikita ninyo. Bawat dulo. Iba kasi pag nakarating ka sa taas eh, sobrang saya na narating yung ganitong kataas na bundok.
Daming tao dito. Ayun o, si Tino sa baba.
Higit sa lahat, ang dami mo makikita.
eight. eight plus two eh. eight eleven. Siya. Daming tao. Daming tao.
Joey. Ma'am Joy. Ma'am Pat.
So dito nga pala sa mismong peak ng Mount Batulao, may signage ng Mount Batulao. Sobrang lakas ng hangin. This time, sinubukan kong tumakbo para makawala sa panandaliang problema. Iba talaga ang nature, iba ang ganda, iba ang nadudulot ng relaxing sa iyong pagkatao. Ah, dito ko na pala i-end yung video. So next time, more adventures tayo. Please follow, like, share, and subscribe my YouTube channel, Leinilon T V, and also this page. Maraming salamat!